Merong mga impormasyon kami natanggap na ikaw ay nagpapapalit ng peso to dollars dito po sa Maynila. Totoo ba yun?
Yes, sir.
Totoo.
Yes, sir.
Sino po ang nag-utos para magpalit ka ng peso to dollars?
Tumatawag po sa akin, sir.
Ano no?
May tumatawag lang, sir.
Sino po yung tumatawag sa iyo?
Si Sir Vilela, sir.
Si?
Sir Vilela po.
Si Sir
Vilela po.
Vilela. Siya ang tumatawag sa iyo para magpapalit ka ng dolyar. Noong tumatawag ba siya sa iyo? Noong panahon na nandun siya sa United States of America?
Yes, sir.
So, puro long distance?
Viber po, sir.
Ha? Viber?
Yes, sir.
Viber. Text o tawag?
Tawag, sir.
Tawag. So, tawag, ang inutos niya sa iyo, magpapalit ka ng peso to dollars.
Ano naman, sir? Pag... Yes, sir.
Yes. <clears throat> So, tumatawag siya para mag-convert. Saan mo naman kukunin yung peso na i-convert mo sa dollars?
Sa PCSO building, sir.
Sa PCSO building. Hindi naman pwedeng magbigay ng pera yung PCSO building eh. Kasi, siyempre, tao ang magbibigay ng pera. Di po ba, Captain?
Yes, sir.
O, sino po ang nagbibigay ng pera sa iyo para i-convert mo sa dollars papuntang US of A kay Colonel Vilela? Sino po?
Mga security po niya, sir. Mga security po ni GM, sir.
Ano po? Security ni Madam Garma.
GM, sir. Yes, sir.
Sa dinami-dami ng security ni Madam Garma na galing sa CIDG, meron pa ang team ng NBI noon dyan eh. Sino sa kanila? Sino sa mga security ang nagbibigay sa iyo?
Si Sergeant Ovalle, sir.
Sergeant
Ovalle, sir.
Ovalle.
Sergeant Ovalle, sir.
Yung tinanong kanina ni Honorable Fernandez na kasama sa grupo na nandun sa PCSO.
Yes po, sir.
Yes. Now, yung pagbibigay o pagkukuha mo ng pera doon sa taong yon, eh regular ba? When I say regular, is it weekly? 15 days? Monthly? Or 6 months?
Hindi naman, sir.
Ano?
Hindi regular, sir.
Paano? Ilang beses halimbawa sa isang buwan?
Wala, sir. Walang takdang ano, sir.
Walang takda.
Walang takda po.
So, ibig mong sabihin, Captain Anuba, na pupunta ka sa PCSO, kumukuha ka ng pera doon para i-convert mo sa dollar at ipapadala mo kay Colonel Vilela. Paano mo pinadadala yung pera na yun?
Pakiulit po, sir.
Paano mo ipinadadala yung na-convert na pera papunta kay Colonel Vilela?
Binabalik ko lang din, sir, kung sino nagbigay, sir.
Ha?
Binabalik ko lang din, sir, kung sino nagbibigay.
Binabalik mo doon sa
Kung sino nag-abot, sir.
nag-abot sa'yo. So, ibig sabihin si Ovalles.
Yes, sir. Yes, sir.
May I know if we have <clears throat> invited Ovalles, Mr. Chair? We have? Is he present? Yes. Yes. Pwede ba huwag kang maupo dyan? Kasi iko-contempt ko sana si Colonel Grijaldo at saka si Colonel Vilela dahil tinatanong sila, nag-uusap pa silang dalawa eh. Kaya nga, would you please sit farther from Colonel Vilela? Sergeant Ovalles, you are the first cousin of Madam Garma, tama?
Yes, Your Honor. Good morning.
Yes, okay. May establish lang yung relationship. Narinig mo yung kasagutan ni Captain Anuba sa aking mga katanungan. Narinig mo?
Yes, Your Honor.
May katotohanan ba yung sinabi niya?
Wala po.
Wala.
Yes, Your Honor.
Wala.
Yes.
O, Captain, sinabi nung sarhento, ikaw daw ang sinungaling.
<clears throat> Ako po yung nagsasabi ng totoo. Ako po yung nagsasabi ng totoo.
Ilapit mo, ilapit mo.
Sinasabi ko lang po yung totoo, Your Honor.
Ha?
Sinasabi ko lang po yung totoo.
Alam mo, Sergeant Ovalles, mas paniniwalaan ko ito. Bakit? Ito, assigned lang kay Colonel Vilela. Ikaw, kasama mo si Madam Garma na matagal. Di ba? Sinungaling ka rin eh. Pero mamaya-maya, abutin ka rin siguro.